Nice.
Wow.
Gusto mo ng ganitong reels? Kahit bata, kayang gawin to. Tara, tutorial tayo.
Unang gagawin natin, open natin yung CapCut and then open yung new project. And then kumuha tayo ng isang video. Yan, pagkatapos, nakikita nyo yung natutulog na bad boy. Hihintayin lang natin yan na makaalis. Pagkatapos, puputol tayo ng video pag wala ng tao. Yan, i-press lang natin para pumuti. Press natin yung split yung nasa ibaba. Pagkatapos, para another ulit na split na video. Nakikita nyo yung another sad boy na nag-spray. Yan na. Kukunin natin dito yung mahalaga, yung naka-spray na kaagad. Puputulin lang natin itong hindi na gamit. I-timing niya. Pwede na yan. Pipindutin lang natin ulit yung split para putulin. Ayan, lipat natin yung press. Pag pumuti na yung isa, yan, pwede natin na yung i-delete na. Ito ha. Ito na yung natira. Kung makikita niyo wala ng tao, gagamitin din natin yan. Split lang natin ulit. And then pag split, hanapin natin yung press sa may ibaba. Hanapin lang natin ha. Asa na ba yun si press? Yan, pindutin lang natin pag nakita. And then, yung sobra, i-delete natin yan. Yung pumunta tayo dito sa umpisa. Yung unang video, doon tayo pupunta ha. Yan. And then, i-press lang natin yan. Pag na-press na, hahanapin natin yung overlay. Dahil ibababa natin itong unang video. Ayan, unang baba. And then, i-press natin ulit yung nasa taas. Pag pumuti na, hanapin ulit natin yung overlay. Yan, tatlong video na yan, ha. And then, ang ating gagawin, yung nasa taas, i-press lang natin. And then, pataasin natin yan. Pag napataas na, ayan, no? Ayan, ilibil lang natin yan. Pagkatapos, i-press lang natin yung video na nasa ibaba. Pag pumuti na yan, yung video na sa may ibaba, ha, ipipress natin yung video na sa may ibaba. And then, split natin yung sa pangalawang video para pumantay. And then, yung nasa taas din, press din natin pag pumuti, i-press natin and then putulin para pantay na yung mga video natin tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, tatlong video yan, ha? Press lang natin yung pangatlong video nasa ibaba. And then, hanapin natin yung mask. Pindutin yung mask. Yan, piliin natin yung horizontal. Ito yung resulta niya, ha?
Ipupwesto lang natin yung guhit. Yan, yung nakikita ninyo. Ayan, oh. Pwede natin yung, ano ha, iikot-ikot. Yan, ilagay natin sa may ibaba. Yung unang kuha natin, ha. Para sa pag-spray natin, ito yung unang lalabas yung paa. Yan ang una. Maglalagay lang tayo ng diamond. Dahil yan yung magic tricks, yung diamond na yan. No? Pag nalagay na, aabante tayo doon sa pangalawang lagay ng diamond. I-timing lang natin kung yung nangangalahati na. Diyan tayo maglalagay ng diamond. Simula yung diamond sa taas. At automatic na yung maglalagay na yan sa gitna. Ipipusto lang natin yung guhit. Nakita tayo, ilalagay lang natin sa may gilid. Yan para kitang-kita tayo. Yan. 'Di ba? Kitang-kita na. Sa last part ng ating video, nilagay ko sa may gilid yung mga guhit. Automatic na yan, maglalagay na yan ng diamond. At ayan, tapos na yung ating pag-edit. Yan, itatry natin ha. Ito yung ating makikita. Yan, itatry natin. Punta tayo sa may pinakaumpisa na ating video. Oh, ayun oh. Nag-spray lang siya and then pagkatapos tumayo, di ba? Like and share.